Ako po si Michael Garcia, isang mango contractor ng Calasiao, Pangasinan, at ako rin po ay isang presidente ng Calasiao Mango and High Value Crops Farmers Association. Ako po ay 17 years na na mango contractor. Namana ko pa po sa aking magulang. Sa tagal ko na rin po, kahit bata pa ako, ang dami na naming mga naranasang problema, mga challenges. Isa na dyan ang mga insekto sa mangga, ang weather disturbance, dahil isa rin sa nakikita nating problema ngayon ang climate change. Nandyan pa rin ang problema natin sa cecid fly o kurikong. Sa totoo lang, kung gaano kalaki yung problema na naibigay ng cecid fly sa mango industry, grabe na dahil sa ngayon ang dami nang tumigil. Dami nang tumigil na nagmamangga dahil dyan. Yung mga dating kilala natin na medyo naglelo, may mga tumigil kasi talagang nalugi na sila. Kaya nangangamba tayo ngayon na medyo talagang pabagsak na yung mango industry natin dahil dyan. At isa pa, dahil sa cecid fly, tumaas din ang production cost ng ating mangga, yung gastos. Kapag ka hindi mo naagapan ang cecid fly kasi, maaga niyang inaatake yung mangga mo. Yung corn size o gamunggo, kapag ka panahon na malamig o umuulan-ulan, yun talagang maraming cecid fly. Sa ngayon, ang isa sa nakikita ko, kaya medyo hindi na tulad noon, medyo hindi na grabeng kuwan ngayon ang cecid fly, pero nandyan pa rin. Kasi ang nakita ko na solusyon is yung mga bagong product ngayon na lumalabas. Yun ang ginagamit namin, hindi na yung mga nakasanayan. May mga patunay din sa mga research na sinasabi ngayon na itong mga product na bago ngayon ay nakitaan din ng pag-control, ng prevention. Kaya malaking bagay ang paggamit ng mga makabagong technology at mga makabagong produkto. Dati, gamit namin yung mga dating product ng Bayer. Tapos, ngayon lumabas na rin ang matagal nang hinihintay, yung Oberon® Speed. Bago ito ilabas ay nag-demo muna kami nila Sir Jeron, nila Sir James Key. Ayun, unang gamit namin nung nag-demo kami ay Ginamit namin sa hugas. Kasi doon nakaposisyon, sabi nila, for prevention sa 32 days, first hugas namin ginamitan. So tuloy-tuloy naman, wala namang, malinis yung mangga, wala namang nakitang ng senyales ng tsetse fly. And then nung nai-launch na nga, nag-order na ako. Tapos yun, tuloy-tuloy yung paggamit namin sa mangga namin. Dati-dati, nung may mga ginagamit kaming ibang product, so nandun pa rin kasi yung pag-aalala eh. Kasi dati-dati kahit na nag-i-spray ka, mini-maintain mo yung bunga mo, meron pa rin, may mga mangilan-ngilan na senyales ng tsetse fly, mga tusok-tusok yung kwan. Pero ngayon nung nagamit namin ng Oberon® Speed, malinis na. So natanong ko naman yung mga nagbabalot kung may nakita kayong tusok o senyales ng kurikong. Sabi nila wala, wala talaga. So yun ang pinakamagandang nakita ko na characteristic ng Oberon® Speed sa tsetse fly, dahil nakita namin walang senyales ng kurikong. Although yung mga sinasabi ng ibang area, meron daw. May mga nakita rin ako yung mga pinitas na mangga ngayon, merong tsetse fly. Pero dito sa area namin, na nagamitan namin ng mga Oberon, hindi lang ako, yung mga ibang nakagamit din, yun din ang observation nila. Mga kasama ko sa pagmamangga dito man sa area ng Pangasinan hanggang sa ibang lugar, kung mga nakakakilala sa akin, subukan nyo tong product ng Bayer ngayon, tong Oberon® Speed. Dahil yung experience namin, kami ay masaya ngayon dahil nakakagawa na kami ng magandang mangga. Makinis yung balat, tapos pag binabalot mo, although malalaki na pagbabalutin mo. So, itong product na ito na Oberon® Speed ay yun ang sabi nga nila, full of promise, promising, ganon, na hindi ka magsisisi pag ginamit mo ito. Bukod sa affordable na, yung epekto talaga, makikita mo, hindi ka na lilingon o hindi ka na mag-aalala sa manggahan mo. Maraming salamat sa Bayer Crop Science Philippines dahil hindi tumigil talaga sa pagsaliksik ng mga makabagong produkto tulad nitong Oberon® Speed. Hindi lang yan, yung mga bagong labas pa nilang produkto ng mga fungicides na talaga namang nakakatulong sa amin ngayon. Lalo na itong Oberon® Speed, hindi kami nagsisisi na ginamitan yung mga mangga namin at masaya kami dahil maganda yung resulta. Oberon® Speed, walang speed limit sa pag-asenso.